I'm no I'm I'm so sick of it Hmm? Thank you. How much? 19? 19 pesos? Wala, ah, ina lang yun o. Oh. Nagano'n, hmm. pag ako'y nagagalit, inag... Huwag <laughs> <Baka> magalit na. Wala, <laughs> <laughs> naisip ko lang. Kasi baka magagalit ako sa na araw. <laughs> <Baka, laughs> <Baka>, control your <yourself. laughs> oh, No, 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 no. Mbem, Mbem, where are you? Where lang to. How much? 99? Yeah. Gusto mo na ako? Okay. Okay. Look at this one. At yun na nga mga kabagulan. Binili nila ang mga gusto nilang laruan. At nag-enjoy naman ang mga batuta. Salamat sa inyong panunod. Maraming maraming salamat mga kabagulan. At abangan niyo po ulit ang aking next video. Salamat sa inyong panonood. Salamat, salamat, salamat.